Problema sa ngipin, tayo po ay pumunta sa ating dentist dito sa Wan Chai, no? So, i-guide ko kayo kung paano pupunta po sa dentist po sa Wan Chai. So, dito po ako bumaba sa Wan Chai. Ito po yung station ng Wan Chai, no? Uh, Wan Chai Station uh, A three, no? Exit A three. So, papasok tayo sa loob at lalabas tayo ng exit A two. Doon po tayo uh, dadaan papunta doon sa dentist po, no? Dito sa dentist. Doon sa may mga problema ng ngipin, watch this video.
So ito na nga guys, no, from exit A three ng M T R, lalabas tayo ng exit A two. Okay, pupunta tayo sa dentist, no? Ayan, exit A two. And then, nakaharap tayo, right side. Lakad tayo diretso, no? And then, makita natin yung ano, sa, sa unahan, yung Watson, tatawid tayo dyan. And then, uh, right side ulit. Ayan. And then, makita natin yung building na yan. Pasok tayo, first floor lang po yan. Okay, ayan po, makita nyo yung mga nakalagay, Doctor Sabrina. Okay, ayan. And then, akyat kayo, makita nyo yan. Ayan na yung kanyang uh, clinic, sarado pa. So, ayan ang mga business ano nila, yung oras nila. I-zoom nyo na lang para makita nyo kung anong oras, no? So, ayan. So, may mga problema ng ngipin, lalo na mga kunyang. Ayan, I hope na makatulong to sa inyo. Ayan ang schedule niya, no, ng kanyang clinic. So, hindi ko pwede pumunta doon na wala appointment. Kailangan makipag-appointment muna kayo. Tawagan niyo muna siya, no. So, hindi naman ako nagsabi na ito na ay affordable na dentist kasi ang mga dentist at attorney ay may mga associ- association yan sila na sinusunod. May mga presyo yan sila na sinusunod at hindi sila pwedeng lumabag doon. Ngayon, nasa sa inyo na lang yan kung hihingi kayo ng discount at kayo ibibigyan ng discount. So, ayan guys, I hope na makatulong to sa inyo, no. So, uh, Chinese, ano siya, dentist at magaling siya magtagalog. Okay, thank you for watching. Have a nice day. God bless us all and please don't forget to follow, like, and share my video.